Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan matapos ang trade deadline kung saan nakuha ng Los Angeles Lakers ang tulad ni Luka Doncic. Kumpiyansa ang madaming fans sila na kayang talunin ng team na ito ang lahat ng makakaharap nila, lalo na kapag nahanap na nila ang tamang timpla sa opensa. Subalit ang partikular na matchup ng Denver Nuggets at sa three-time M V P Nikola Jokic ang nakikita ng karamihan bilang ang kontrapelo ng Lakers dahil ang playoffs nga ay battle of matchups at minsan ay may malalakas talaga na team na sadyang bad matchup nga talaga para sa iba. Halimbawa na lamang last season kung nagkatapat nga ang Dallas Mavericks at ang Denver Nuggets ay posibleng mas nahirapan pa ang Mavs sa Denver kahit na madali nilang tinalo ang Timberwolves na tumalo sa Denver Nuggets. Ayon nga kay Shannon Sharpe ng E S P N ay kung makakaharap nga daw ng Lakers ang number one seed O K C Thunder at maiiwasan nila ang Denver Nuggets, makakaabot nga daw ang Lakers sa N B A Finals at madami nga ang sang-ayon dito dahil alam naman natin ang kakayahan ni Luka sa opensa at kaya niya magbuhat ng team at laban nga sa O K C, epektibo nga ang matchup niya kontra dito. Ngunit hindi mo nga mapapagaling ang depensa ni Alex Len at Jaxson Hayes kontra kay Jokic dahil na din nagiging superstar nga si Jamal Murray laban sa Lakers. Wala rin silang sagot kay Michael Porter Junior at sa shooting nito na madalas magliyab kontra sa Lakers. At noon nga ay may Anthony Davis na sila na isang all N B A level defender ay hindi pa rin nga nito mapigilan si Nikola Jokic na magtala ng mga halimaw na mga stats. At base nga sa pinapakita ni Joker ngayon ay tila ba mas gumaling pa nga siya habang mas lumambot naman ang paint defense ng Lakers. Stylistically ay bad matchup nga ang Denver Nuggets para sa Lakers. Kung noon nga ay bad matchup na ito, mas lalo na ngayon mga kaibigan na wala na silang Anthony Davis. Ganun pa man kung may butas man nga na pwedeng ma-expose sa Denver Nuggets ng Lakers na wala sila noon ay ang kakulangan ng outside shooting ni Russell Westbrook at Christian Braun. Although mukhang nahanap na nga ni Jokic at Nuggets ang paraan upang maging fit sa isang sistema si Westbrook kahit na hindi siya ball dominant, ibang usapan pa din nga ang playoffs. And historically, kahit na napakahusay na player ni Russell Westbrook, madalas nga siya mag-struggle sa playoffs dahil sa napaghahandaan nga ang kanyang style of play at hinahayaan lang siya na tumira sa labas, dahilan kung bakit hirap nga siya na makalabas sa first round ng playoffs. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay sapat na ang lineup na meron ng Los Angeles Lakers ngayon to go all the way to the championship? O tulad lamang ng sinabi ni Shannon Sharpe na wag lang makabangga ang Denver Nuggets sa playoffs dahil tagilid talaga sila sa matchup na ito? Habang ito naman ang kinatatayuan ngayon ng standings as of All-Star Weekend. Sa East ay medyo napapadami nga ang talo ng Celtics kaya naman malaki na ang agwat sa kanila ng number one seed Cleveland Cavaliers. Sa ngayon nga ay fix na ang top three spots dito at may significant lead sila kumpara sa iba. Sa West naman ay malaki pa din nga ang agwat ng O K C Thunder sa lahat. Subalit hindi nagkakalayo ang number two hanggang number five seed at sobrang dikit lang din ng seven to twelve seed.